Brother Mel, bakit nga ba sobra yung pagtingala at paggalang ng mga Katoliko kay Virgin Mary? Bakit tinatawag niyo siyang mama? Eh, hindi niyo naman siya tunay na ina.
Okay, ito. Bakit sobra yung paggalang, as in mataas yung paggalang naming mga Katoliko at may malalim na pagmamahal at respeto sa Inang Maria? At bakit naman siya tinatawag na ina or Mama Mary? Kasi ito yan na, napapansin natin na ito yung pinaka, kung hindi man yung pinaka, yung isa sa mga pinaka kinokontra na doktrina ng Simbahang Katoliko ng mga sektang sulpot. Okay? Gustong-gusto nilang binababa si Mama Mary. Okay? Gusto nila na ituring itong napangkaraniwang tao lang na para bang walang kwenta. Okay. Pero balik tayo sa question. Bakit nga ba malalim ang pagmamahal ng mga Katoliko at masyadong mataas ang pagtingin at respeto naming mga Katoliko kay Virgin Mary? Ito po yan. Okay. Nung si Jesus ay nasa cross, direkta niyang sinasabi sa kanyang alagad na ito ang iyong ina. Basahin natin sa John 19:27. Ito yung nakasulat. Okay. Simulan natin sa 6. Sa English ito ah. John 19:26 to 27. Okay. When Jesus saw his mother and the disciple whom he loved, he said to his mother, "Woman, this is your son." Then he said to his disciple, sinabi niya sa kanyang alagad, okay, "This is your mother." And from that moment, the disciple took her to his own home. So anong sinabi dito? Sinabi ni Kristo sa kanyang alagad na ito ang iyong ina. Direktang order yan. Okay? Sa kanyang alagad niya sinabi na ito ang iyong ina. And from that moment, that disciple took her into his own home. So sa madaling sabi, ito.
Ang kumikilala kay Virgin Mary as a mother, bilang isang ina, kaya namin siya tinatawag na Mama Mary, it's because it is a direct order ni Jesus sa kanyang alagad. And therefore, nagpapakilala lang or nagpapahiwatig lang na ang tunay na alagad ni Kristo ay kumikilala kay Virgin Mary na isang ina at may malalim na pagmamahal kay Virgin Mary bilang isang ina. Yun ang tunay na alagad ni Kristo. So, kung ikaw gustong-gusto mong binababa si Virgin Mary, okay? Na parang gusto mong ipangalandakan na wala siyang ganong halaga sa atin, kaninong alagad ka? Okay? Meron sa Biblia niyan. Basahin naman natin sa Genesis 3:15 kung kanino nga bang alagad ang mga kalaban ng mga kumikilala sa babae na kanilang ina. Okay, basahin natin. Genesis 3 15. Simulan natin sa 14. Genesis 3:14 to 15. Yahweh God said to the serpent, since you have done that, yung panunukso niya, since you have done that, be cursed, susumpain ka, among all the cattle of wild beasts. You will crawl on your belly and eat the dust all the days of your life. I will make you enemies. Gagawin ko kayong magkalaban ng ano? I will make you enemies, you and the woman. I will make you enemies, you and the woman. Gagawin ko kayong magkalaban, ikaw at ang babae. Okay. Your offspring. Okay, ito. Your offspring and her offspring. Ang binhi niya at ang binhi mo ay magiging magkalaban. Okay, yun yun. He will crush your head and you will strike his heel. So yun, magiging magkalaban ang binhi ng babae at ang binhi ng ahas. At sino yung ahas? Ito ay si Satanas.
Kaya sa imahe ni Virgin Mary, mapapansin natin na inaapakan niya ang ahas. <laughs> So, yun. Babalik tayo sa question. Kung hindi ka katulad ng alagad ni Kristo na kumikilala sa Inang Maria na iyong ina, kaninong alagad ka? Yun lang and God bless sa ating lahat.